Hello guys! Good morning sa ating lahat. Nandito na naman po ang ating Malu. Ate Malou MixBlog. Ada, ayan po mga kapatid, happy Sunday po sa atin lahat mga kapatid at aking mga viewers. Abang ako po ay nagpi-prepare ng lulutuin ko para ngayong araw ng Sunday, magagawa ako ng menudo po. Ayan. Mayroon lang po akong gustong reaksyonan sa umagang ito dahil po ay talaga pong nakakatuwa naman talaga ang mga tao, di ba? Na kung kailan ka umaasinso, maraming tag doon gustong humila sa'yo. Ngayon po ay re-reaksyonan natin po itong si Miss Rosmar. Si Miss Rosmar na dahil po ito ay yung tumulong po kay Diwata, di ba? Kaya nakakatuwa po na maraming tao na yung sasabihin na ginagamit lang si Diwata. Alam niyo po mga kapatid, itong si Rosmar po, kung ginagamit niya lang si Diwata, aba, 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 mga kapatid, 5 million! Nagkakahalaga po ang ibinigay ni Diwata kay Diwata, no? Grabe po siya, 5 million. Binigyan siya ng ano, yung parang bahay po na pwede niyang gawin ng opisina. Tapos binigyan pa niyang cash na 1 million. Saan ka pa doon? Ngayon po mga kapatid, tingnan niyo po ipaparinig ko lang po sa inyo para ano, dahil mayroon dito nag-comment na talaga pong akala ginagamit lang po si Diwata. Nakakalungkot po pag may mga ganyan.
Talaga siya kasi alam mo, nakaka-relate ako sa kanya na from scratch, from walang wala to biglang boom na parang, di ba, parang ganun na ganun yung pinagdaanan ko noon na from sobrang hirap.
Ayan, singan mo.
Tapos ngayon, imagine niyo yung mga napundar natin, mga ganun. Eh sa sinasabi mo na bakit si Diwata, unang-una po, yung mga, meron ako mga brands or mga, ano to, mga endorsement ko na tinulungan ko. So sila yung mga brands na inano ko kay Diwata para ma-promote yung mga brands nila and at the same time magkapera si Diwata. Di ba win-win situation? Pero hindi po sa akin yung, kumbaga hindi sa akin yung catch nun or hindi ako yung parang nagpa-promote sa kanya. Sa nagsasabi rin na kinuha ko endorser si Diwata, hindi po yan totoo. Kasi hindi naman po sa akin yung Shift. Yung Shift International, hindi po yun sa akin. So hindi ko po siya kinuha ng endorser ng Rosmar brand. As in, namigay lang ako dun sa mga pumunta dun na nagsuporta sa akin nung unang araw. Ay, busog. <laughs> And yun lang yun. And sa kung sasabihin mo na ang dami nangangailangan ng tulong, ba't si Diwata pa? Unang-una, pera ko yun. Pera ko yun. So bakit ako, kumbaga bakit niyo ko didiktahan kung kanino ko gustong tumulong, di ba? And hindi lang po si Diwata ang nabigyan ko ng pera.
Tama.
Meron po akong hindi ko kakilala, nabigyan ko ng kalahating milyon. So, ay yung anak niya nun is para nasa hospital hanggang sa namatay ako, nagpalibing, nagbayad ng lahat ng hospital bill. Hindi ko kilala yun, hindi ko rin kamag-anak yun.
And pangalawa, ang dami ko nabibigyan ng tulong. Yung si Angelo, yung homeless or yung kumbaga taong grasa doon time na nagpunta ako kay Diwata. Ngayon staff ko na siya. Minimum ang sahod, may benefits, libre pagkain, libre tirahan, hanggang gusto niya sa akin magtrabaho, why not, 'di ba?
Galing, ha?
And binigyan ko ng cellphone, binigyan ko ng giant poodle, magkano 300,000. 'Di ba? Tapos binigyan ko yun ng 10,000 sa ano ni Diwata. Dapat 5K lang yun. Kaso nga lang nung nakita ko na, sabi ko na, ay, ano, iyak na iyak siya. Kasi nga homeless eh, di ba? Tapos yun, ginawa ko 10K. Tapos after that, nalaman ko na nag-hotel pala siya. Humiga pala siya <laughs> ng 24 hours. Sabi niya sa bodyguard ko na humiga siya ng 24 hours. Kasi nga, alam mo yun, parang homeless, nasa sahig. In-experience niya yung may aircon, ang sarap ng buhay, parang ganun, di ba? Ngayon, staff ko na siya and forever yun. Unlike yung kay Diwata na nung time lang na yun, di ba? Nagbigay lang ako, natuwa ako, masama ba yun? And una sa lahat, hindi lang po si Diwata. Panahon ng pandemya, to the point na umabot na 20K na lang ang pera ko, kakatulong sa mga tao. Ilan yun? 500 packs, kada loot bags na ano yun, kakumpletohin ko noon. Ako mismo yung nagbabalot. Panahon ng pandemya, pumunta tayo sa mga eskinita para mag-abot ng tulong, bigas, gamot, mga vitamins at kung ano-ano pa, gatas, diaper, di ba? So, ayun. So, alam nyo guys, kahit sabi mo umaasenso si Diwata, wala po yung ipon. Walang ipon yun. Tinanong ko siya, nagtanong kami heart to heart talk. May konti siyang ipon pero hindi milyon. Kumbaga, ang lakas ng paresan, di ba? Pero ba't ganun? Mayroon din po akong paresan. Di ba? Sinasabi niyo nga noon, gaya-gaya lang ako, ganyan-ganyan. Ako na-inspire ako kay Diwata, kaya nag-put up din ako ng paresan. Pero alam niyo, walang kita talaga, lugi pa. As in, parang for the love na lang talaga. Ang tauhan ko sa Calauan, Laguna, 60. Ang tauhan ko sa Tagaytay, 60. Imagine nyo, 120 families yung kumbaga binubuhay ko ngayon, di ba? Kaya bawal mapagod, bawal sumuko. <laughs> Ayan, di ba, ang dami ko nabibigyan ng trabaho, iba pa yung mga staff natin sa mga warehouse, iba pa yung staff natin dito sa bahay. Ang dami ko nabibigyan ng trabaho, siguro parang nasa 200 na ata ang tauhan ko. And sa magsasabi na ginagamit ko naman si Diwata, parang sumikat. Diyos ko, hindi pa ba ako, ano, 20 million <laughs> followers na ako dito sa TikTok at naririndi na ako sa kakapapicture ng mga tao. Pero syempre, iniintindi ko sila dahil nga, nanggaling din ako dun sa gano'n, yung situation na parang gusto-gusto ko magpa-picture sa mga artista, sa mga idol ko. Kaya iniintindi ko sila kahit ang sama ng pakiramdam ko, ginagawa ko. Ewan ko, siguro feel nyo gano'n na ang sarap ng feeling na ang dami nagpapapicture. Katulad kahapon, kumakain ako dun sa resto sa Tagaytay. May lasing, bigla na lang ako niyakap, nasa bunot sa bunutan na ako. <laughs> Idol na idol daw niya ako. So wala akong, di ako
Ayan mga kapatid, yan may ganyan po talaga. Kapag once na ikaw ay didikit sa na mga viral, sasabihin, gusto lang sumikat. Alam niyo po ito si Miss Rosmar, ay sikat na po yan. Nasusubaybayan ko po yan sa TikTok. Kaya naman, yung wag naman natin masyado tayong mapanghusga sa tao. 'Di ba? Mahirap yun po yung mapanghusga. Ang daming mga basher kapag po ang isang tao ay isang viral. Yun po ang nakakalungkot sa atin. Dahil po, alam niyo po talaga si Miss Rosmar, marami po yan natutulungan. At Nakasubaybay po ako sa kanya. Galing din po yan sa wala. Kaya gano'n na lang po siya tumulong. Dahil ito po na pagpunta niya kay Diwata po, malaking bagay po ang nagawa po ni Rosmar kay Diwata. Kaya wag po tayong mapasyadong mapanghusga. Grabe po kayo ha. Nakakalungkot po ang isang kagaya nyo na mapanghusga. Tandaan nyo po yan, walang nangaasenso po sa puro panghuhusga sa tao. 'Di ba? Kaya ako para dito kay Miss Diwata. Ah, okay. Oh, si Diwata po, Miss din po yan dahil isang isang binababae po yan. At dito kay Miss Rosmar, ay talagang napakabuti niya po. Akalain mo, imagine po, binigyan ng talagang maayos na pahingahan. Nagkakahalaga ng 4 million. At binigyan siya ng cash ng 1 million ni Miss Rosmar. Imagine, saan ka dun? Kaya po nakakalungkot ang mga ganitong klaseng tao kung makapanghusga, akala mo kung sino sila. Di ba? Wala nga kayong nagawa. Puro kayong ngawa. Di ba? Yun ang nakakalungkot po sa ating mga kababayan na wala naman pong ginagawa kundi mapanghusga, mapanglait. Di ba? Nandyan na lahat po sa kanila. Kaya dapat tayo po, mga kapatid, ay gumawa. Oh, gayahin ang mga taong tumutulong. Kagaya kay Miss Rosmar, di ba? At kay Diwata, isa po yan na mga dapat tularan. Mag-ano, sumikap din kayo, wag puro marites, wag puro panghahamak. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, mga nagmamahal kay Ate Malou. Ayan, suportahan po natin yung mga taong may mabuting puso. Wag natin ibababa, ihilahin. Suportahan natin at marami po silang natutulungan ng mga kababayan natin. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang. Happy Sunday po sa inyong lahat, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosa, kay Malou at Ate Malou. Ay talaga naman po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay! Happy Sunday po tayo. At ako po ay magluluto ng menudo. Ayan. Ayan po, at gumagawa po rin ako ng biko, biko, biko. Pangmerienda po. Maraming salamat. Bye-bye you. We love you so much. Happy Sunday. Ayan.